Hindi ka masyadong sasalita dyan.
Inano lang yan ni Mikoy.
Talaga ako. Hindi mo din talaga ako matiis eh.
Eh, alam mo, binaba lang naman kita dun. Sinawa ko sa'yo, gabi na talaga. Tapos, nag, nag-aambon pa.
Ba't kinawa sa akin?
Aba, syempre. Ano?
Kasi, hindi mo, hindi mo nga ako matiis.
Hindi. Naawa <laughs> lang talaga. Naawa nga lang.
Kasama na nga yun. Deny ka pa ng deny eh. Ayun o.
Ano?
Sila magsasabi, di ba po? Oh. Bumaba. Ay, kasi sabi ko ng part nineteen, aamin ka na.
Mm, ano? Aamin na ano? Ano, ano? Ano eh?
Aamin ka na. Crush mo rin ako.
Huh? Oh, crush. Bin sabi ko nga, di ba? Binaba lang kita kasi nga, na naawa ko sa'yo. Eh, paano naman kasi luluhod ka? Alam mo naman ang dumi-dumi dun tapos kung kailan yun.
First time bang may lumuhod sa'yo?
Ha?
First time bang may lumuhod sa harapan mo? Sige. Ayaw mo talaga umamin. Ulitin ko.
Ano, ano, ano umamin ko?
Ulitin ko talaga.
Hindi ko naiintindihan. Ano?
Luluhod, luluhod ulit ako.
O, tapos, bahala ko. Tapos na, inawat na kita. O, tapos pag umulit ka pa, bahala ka na. Kaya mo na yan.
Bakit? Ay, nako, C J. Dali na kasi.
Ano ba yun?
Aminin mo na, na-crush mo ako kasi. Yung ginawa mo, bumaba ka, hindi mo ako natiis. Diba? Ibig sabihin lang kasi nun, may puwang ako dyan sa heart mo.
Hmm. Wala nga. Na, ano lang nga.
Aminin mo na talaga.
Bakit? Masama, masama bang magkaroon ng crush? Uy, gabi na. Parang saya mo.
Sinasabi ko na nga ba? Ang hirap mong kum- ang hirap mong paaminin. Ang dami ko pang sinabi. Yun lang pala ang kailangan eh. Sabi ko sa inyo, aamin part twenty.
Tuwang-tuwa ka.
Wala, masaya lang ako.
Ano, saya ka?
Ha?
Ano?
Eh kasi,
Ano? Tuwang-tuwa ah. Uh, ano?
wala na. Tahimik ko na. Wala na tuloy ako masabi.
Ano, ang saya-saya mo talaga.
Ito naman. Dito talaga. Yung bang regalo mo sa akin sa... Kasi mag-birthday na ako.
Mm! Ayun, natandaan ko na. Speaking of birthday, birthday mo pala.
Hmm. Hmm.
Mamayang madaling araw. So, ano ba yan? <laughs> Tanda ko na. Ilang taon ka na ulit mo? Oo. Ay, wala, walang mali.
Kahit seven months na tayo, di ba? May rules.
Ano? Oh, anong rule?
May rules na yun, pang tatlong taon yun eh.
Na ilang taon ka na?
Ayan ka na naman.
Oh. <laughs> Ba't ba't napalitan yung saya mo? Tinatanong na kita kung ilang taon ka na.
Ba't binabalik mo na naman yan?
Ano lang.
Ano ba yung gift mo? Puso mo?
Ha?
Grabe ka talaga.
Oo. Oh. Yung sinasabi.
Ang tagal-tagal na rin bago mo ulit siningit yung usapang edad na yan. Ano ka ba?
Ilang taon na nga? Ilang taon ka na ba?
twenty-eight. Kasi twenty-seven ako nung ano.
Ha? Talaga ba? A- ano, ano, ano?
twenty-eight. Kasi di ba ina- in-announce namin ni Kalingap Rab, oh.
twenty-eight? twenty-eight plus, ano? <laughs> twenty-eight plus. <laughs> Oh, bakit?
Bad, bad.
<laughs> Ano man? <laughs>
twenty-eight. Di ba?
Hmm.
Limot mo na.
Ano?
twenty-eight. Sa serye, twenty-eight ako, di ba?
Ah, twenty-eight. So, hindi ka tumatanda.
Naman. <laughs>
Pero, twenty-eight plus five? Yun na ba yun?
C J, hindi ko gustong lumalabas sa bibig mo.
Ano? <laughs> Ha?
Ano bang nakain mo? Bukod sa amoy lechon.
<laughs> Hindi kasi masyado ka nang
Buti pang, ano, mas masyado ko nang pinapabata sarili ko.
wala lang.
Ah, ako na nagsabi.
<laughs> Ay, nako.
Alam mo, pinakamaganda nito, kumanta ka na lang kasi malapit na tayo matapos eh.
Ano? Hmm.
Sa